Magandang hapon, dito po tayo sa bahay nila ni Langga Rachel, yon. Ah, sinundo po natin yung iba nilang kasamahan, yon. Mga pinsan niya po at saka ti- ah, tito, titas.
Friend.
Ah, proud, ah, pride ng Ilonggo, si Ma'am Melinda Go. Ang galing niya po sumayaw, kumanta. Talagang nung nakita ko po, aanga-anga po talaga ako. Pinagmamalaki talaga to ng kwan sa mga taga G C dyan sa Ilonggo, yon. Ah, iwagayway ang bandera ng taga Iloilo. Madam Yu- Jocelyn, yon, mga Blue Hearts, yon. <laughs> Enjoy, enjoy lang to, moments na to sa birthday ni Langga, yon.
Moments in time.
<laughs> No. Ah, mamaya, may, may kantahan din ulit doon mamaya.
Hindi ko alam.
Ah, meron. Ah, hanggang bukas pa yon. Oo.
Meron ba? Wala sila nagsabi sa akin. Ang alam ko yan, dalawa lang yung kantahan ko. <laughs> Hindi. Ah, wala kami ho. Lady in black kami lahat.
Mm. Kami, ay, nakakuan sanda.
Ha?
Sabi ko na ba, naka-terno lahat ah.
Oh, black kami.
Isang tagayan lang talaga. Sabi, ha?
Tapos may ano, may maskara kami. May maskara pa kami.
Maskara? Oh.
Tamuhay kami nag-makeup. Lipstick lang ko nung papulahon.
Mm.
<laughs>
Kung may taga-pula na, hindi na kinahanglan ng lipsticks na, no?
Oo, pula din ako yung kwan eh, ang maskara.
Mm, oo, yun. Kagwapa kay Team Melinda sa mga taga Iloilo da, oh. Aton ini.
Hello?
<laughs>
Kilala niyo man na guro ah.
Ah, oo, oo, oo.
Kilala niyo man na siguro.
Para may pang-upload tayo kahit papano, yon. Salamat po. Dito tayo sa bahay nila Langga, yon.
Buwas, buwas bala may ano ka mo, may okasyon ka mo buwas? Wala kami, hindi kami gali pwede.
Doon doon kami doon kami nagsabit sa kwan, sa may didto.
Ano ba yan si
Doon kay T. Marilia.
Sir Jay?
Mister J.
Galing pa po ito ng Mindanao. Grabe na
Yun, good afternoon po. Nandito po tayo sa eighteenth, sa first eighteenth celebration ng uh, birthday ni Langga Rachel, yon. Yun po si Madam Amelia ng anong team, ano nga, Success. Ayun.
Si Kuya Mario's Vlog, yon. Kuya Mario, yung picture natin ha. Bibisitahin ko yung F B page nyo po.
Shout out po sa lahat. Tapos sa Golden Harvest. Saka sa Pros.
Hindi, okay lang yun, mga ganito, ganyan. Hindi naman tayo talagang kwan eh.
So ngayon po mga kalingap,
Si Madam Rochelle Agulto, si Ma'am Melinda Go. Saan ba si Founder G M Makoy? Yun po yung T R F G.
Dito lang po ito sa
Jocelyn, Madam Jocelyn.
Hindi lang ako sumama sa gala kami. Hindi lang ako sumama, sumama sa gala. Kasi nga, may ano na yung ano. Wala ba dito tindahan? Layo.
Layo?
Anong gagawin niyo?
Mainom tubig.
Pila namin yung biscuit yung bata. Yung bata. Ha? Oo nga, baka gugutumin yan. Wala dyan tindahan.
Doon sa labas nga.
Gugutumin yan.
Yun, good afternoon po. Dito po tayo sa kwan, sa Bella, ah, Fatima. Fatima ah, Farm Resort yon. Ito po yung ah, first celebration, ah, first eighteenth ah, celebration po ni Langga Rachel sa kanya.
Let's give them a round of applause! It's official! It's official! Thank you! Oh my God, Donna, what a pleasant surprise for our
Since Langga, nagpagawa na ako ng promise ring natin. Ito yung naisip ko na ibibigay sa'yo at alam ko alagaan mo ito. Basta ga, ibigay mo lang yung assurance sa akin. Iingatan kita, mamahalin kita, katulad ng minamahal ko. Katulad ng paano mo mahalin yung pamilya ko at alam mo yun, kung paano ko sila minahal. Ga, basta mahal na mahal kita. First time na nagkita tayo, dun sa serye ni Kalingap Rab, sinama ako at naka-red jacket. Talagang napaka-genuine ng feelings ko doon. Walang halong pagkukunwari, walang halong pretending. Basta totoo yung feeling ko sa'yo. At nagpapasalamat ko kay Kalingap Rab dahil sinama niya ako sa Kalingap Serye at ikaw yung nakatambalan ko. Yeah. I love you more than yesterday. And Langga, I will always love you until tomorrow and forever. Sabi, anong masasabi mo na opisyal ng ah, inamin nila ng ng maglangga sa publiko?
Ayun, walang pagsidla ng tuwa dahil yung lahat ng inaasam ng mga lahat ng mga tagahanga is talagang natupad.
Fans.
Kaya ito yung pinaka the best na ano na selebrasyon ng buhay ni Langga. Dahil kasama niya yung kanyang minamahal at sana talaga wish ko lang na silang dalawa ay hindi maghihiwalay hanggang sa sila ay magkaroon ng apo, apo sa tuhod.
Yun, thank you. Yun.
Yun lang po.
Thank you, Titay. Thank you.
Mahal na mahal ko si Langga.
Antay, anong masabi mo na officially na yung dalawa si La- Langga Reychelle at saka si Dodong Roel? Ano yung ma-advise niyo po?
Ah, sana mali na alagaan ni Dodong yung anak niya. Ba, ah, wala naman akong ano, bahala siya. Basta alagaan niya yung anak ko.
Mm. Um,
Talagang sila magkakatuluyan eh, okay lang yun.
oo, malaki naman tiwala tayo, no?
Oo, yan lang tayo.
Yun. Oo. Basta nandito lang yung mga Rochelle supporters, ano, yon.
Oo. Yan.
Yun. Yun po yung advice ni Tatay Reyzan. So, maraming salamat, Tay. Yun.
Paning mo, paning Rizal, anong wish mo sa dalawa? Sana maging maligaya sila. Pagiging mag-boyfriend, girlfriend niya. Finally. Oo.
Yan, kahit matagal na.
Yan ang sinabi na nila. Yan lang ang huling
Ah, anong anong wish mo kay Langga habang ngayon ay nag-aral pa?
Wish ko sa anak ko, sana sa birthday niya ito, ah, lagi siyang malusog, ah, at lagi siyang, sana maging matalino siya, makatapos siya sa pag-aaral niya at maging engineer siya.
Ayun, yun talaga isa sa pangarap niya, no? Na maging engineer talaga.
Kasi sinabi niya yun kay mama niya.
Ayun.
Oo, sabi niya, "Mama, pagdating ng araw, ikaw ang magpapalinis na ng bahay ko. Hindi na ikaw ang manlilinis na."
Ayun, pwede, salamat pwede. Thank you.
Anong naramdaman mo ngayon na ano na official na si Roel at si Reychelle? Ano, anong wish mo sa kanila? Ano? Bakit ka naiiyak? Ba't ka naiiyak? Natutuwa ka ba dahil naging saksi ka? Ha? O ngayon, tuwa ka, kaya ano, ano masasabi mo ngayon na umamin na sila sa
Yun.
Si Roel to lead the toast. Of course, invite din natin dito sa gitna. Bigyan natin ng sh- Yan.
So ladies and gentlemen, meron naman tayong mga glasses on your tables, anything on your tables, as uh, our uh, um, Ruel will be proposing a toast. But before that, your message first.
Uh-huh.
Am I right? Your message. Message to everybody, and right after you give your message, propose a toast.
Ayun po, ah, maraming maraming salamat po sa ah, mga taong ginamit ni Lord para maging successful po ang event ni Langga. So ito po ay talagang pinaghahandaan ahead of time, matagal pa. Kaya ito po naging successful po and congratulations everyone sa mga pumunta. Maraming maraming salamat po sa mga sponsors. Hindi ko na po maisa-isa ang lahat and thank you po sa mga bisita and syempre happy birthday kay Langga.
Okay, iniimbitahan ko po ang lahat na itaas po ang ating uh, box. Tumayo ang lahat.
May, may we invite everyone to please stand uh, for our to- toasting. Everybody, let's go. Roel, could you please propose a toast?
Here's to our success. Cheers. Cheers.
Cheers, everyone, for the success and for the momentous occasion we have tonight para sa ating pinakamamahal at napakagandang celebrant na si Rachel.
Once again, happy eighteenth birthday to you, Rachel. Kaya naman maraming maraming salamat sa ating mga bisita. Please have a seat once again. And of course,
Thank you so much, boys.